Hold up.
Hello, good morning mga kaateng. Nandito po ako ngayon sa work ko. Papakita ko lang po sa inyo kung anong lutong ulam po namin ngayong umaga. Tangpang tanghalian po. Ayan po. Ito po, igado. Igado. Toge. Tsaka fried bangus. Ayan po mga kaateng. Yan po yung ulam namin for today's video. It's Sunday. Takpan ko lang po ah. Ayan mga kaateng. Work, work pa tayo ngayong linggo. Yes, hi naman po kayo mga brad.
Di front mo. Ang labo naman ng camera mo.
For today's video.
Ganun mo.
Oo nga no.
Dito.
Hindi yung sa ano, camera. Yan. Okay.
Ito po yung mga customer po namin. Ayan sila.
Kami macho dancer.
Ano pong ano?
Ayan. Ano pangalan, sir?
Ano linya niyo, ma'am?
Hi ka naman, sir. Kay Ateng. Baka gusto mo naman na sir ako i, i- ano, i-follow sa YouTube.
Ng ah, YouTube.
Yes. Hi.
Mention nyo kami.
Hindi ko nga alam yung ano mo.
Siya si Tarzan.
Tarzan.
Ikaw, si Jay.
Si, si Robin.
Hindi. Tarzan Food.
Jay.
Food.
Hello mga kateng. Ayan po sila. Ayan mga ano po namin ng customer ba?
Ano ba kami dyan?
Oo.
An ano ano kami?
Viewers.
Aray ko. View. <laughs> Ano yung bangus?
View ng ulam. Ano po sa inyo?
Hindi, tatanong lang kami muna kung
Meron po kaming fried bangus, ginisang toge, tsaka igado.
Pakpak ng baboy.
Meron. Nasa palengke.
Sige, mabalik ka mamaya.
Hi, thank you so much. <laughs> Ayan po mga kaateng. Thank you so much. Thank you for watching.
Busy po kasi siya.
Hi! Bye!
Hello!